Ito, anong hopya ito? Ube. Ube makapuno. Bili na rin ako ng ube.
Sarap yan.
Tapos munggo. May munggo kaya?
Pero yung munggo.
Saan ang munggo?
Red munggo to. Ano ba yung isang munggo?
Magkano ba isa? 100?
Hopia ube. Ito. Ay, hindi pala ito iba. Hopia ube dapat.
Ay, ube makapuno gusto ko.
Masarap ba ito?
Hindi ko alam. Asan ang munggo?
Ito yung ano, munggo. Hopia munggo.
Munggo? Magkano ba isa nito? Kuha tayo ng kuha.
57 yan.
Ay, wala tayong basket.
Basket.
Hopia Dorian. Ito na rin ba yung akin?
Yan din yun.
Ay, gusto ko iba-iba para matikman ko.
Yan na din yun. Yun nandun. Ito lang sa akin dalawa. Walang pork hopia.
Ano kaya itong chocolate?
Parang ano, chocolate yung laman.
Matiran ko. Ay, akin na. Alin ang akin dyan?
Ito.
Kuha pa ako isa. Ano yung hindi ko nakuha? Red?
Itong ano, kundol.
Ito ang hindi ko, ayoko ng kondol.
With munggo. Wala nga pork hopia eh. Ng red munggo.
Alin pa kaya ang masarap?
Oh.
Ito, oh, chiffon cake. Ano ito?
Sampalok. Mamaya, sampalok salt.
Ay, baka gusto ni Kate. Baka gusto ng buntis.
Sabi mo.
Salty. Ah, ito na ang akin.
Dalawa lang.
Hindi ko tinignan kung may pera ako sa bag.
Ikaw pa, wala ka pera.
<laughs> Hindi, kasi namalengke ako kanina.
Ay, tapos naman to?
Ano yan? Ano yan? Apas, ayaw ko.
Apas. Para siyang ano, manipis na tinapay.
Tinapay dito, oh.
Pila na ako na.
Ah.
Ano kaya masarap? Ano?
May nagbigay sa akin ito. Mahal pala itanim.
Masarap?
Hindi, ang mahal na.
Ha?
150 isa. Mahal pala yun.
Ay, wag na. Hindi yan masarap. Mahal. <laughs> Cake.
Pwede tayo sa kabila.
Ano ito? Asado roll. Ano kaya ito? Tikoy roll. Ay, may tikoy roll. 57. Tikman ko nga ito. Ayoko ng piyaya.
I can't answer that.
Hmm.
Saan kayo? Isama niyo ako!